Unang pagbasa Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, kinuha ni David ang kaban ng Diyos at dinala sa Jerusalem. Hindi pa man nakalalayo, nakakaanim na hakbang pa lamang ang mga may dala ng kaban. Pinahinto na sila ni David at naghandog sila ng isang turo at isang tinatabang tupa. Isinuot ni David ang isang ninong at nagsayaw sa harapan ng Panginoon. Habang lumalakad ang mga Israelita, nagsisigawan sila sa tuwa at hinihipan ang mga trompeta. Ipinasok nila sa tolda ang kaba ng Panginoon at inilagay sa lugar na nakalaan dito. Si David na may muling nagsunog ng mga handog sa harapan ng Panginoon. Pagkatapos, binasbasa niya ang mga tao sa ngalan ng Panginoon. Bago nagsimwi, lahat ng mga Israelita ay pinakain ng tinapay, karne at pases. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Sino ang Haring Dakila? Siya ang Diyos na Lumikha. Ang pintuang luma ay buksa ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok. Sino ang haring dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha. Siya ang poon, dakilang talaga. Saan mang labanan tagumpay ay kanya? Sino ang haring dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha. Ang pintuang luma ay buksa ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok. Sino ang haring dakila? Siya ang Diyos na lumikha. Ang dakilang hari, sino bang talaga? Makapangyarihang Diyos at hari siya. Sino ang haring dakila? Siya ang Diyos na lumikha. Alleluia! Alleluia! Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Alleluia! Alleluia! Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Marcos. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila ay nasa labas ng bahay at ipinatawag siya. Noon na may maraming na nakaupo sa palibot ni Jesus. At may nagsabi sa kanya, Nariyan po sa labas ang inyong ina at mga kapatid, ipinatatawag kayo. Sino ang aking ina at mga kapatid? Ani Jesus. Humingin siya sa mga nakaupo sa palibot niya at nagwika, Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sinumang tumat alima sa kalooban ng Diyos ay siya kung ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon, Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo,